Ang video to ay para po sa mga taong baguhan pa sa kanilang anxiety disorder or panic attack. Mga taong sobrang natatakot dulot ng kanilang panic attack. Para po sa inyo ang video na to, kaya sana manood kayo at i-apply nyo to sa sarili nyo. Ang un- una-una gawin nyo, uh, disclaimer lang muna guys, hindi po tayo doktor or psychiatrist. Ang lahat ng sasabihin ko dito ay base lang po sa aking mga karanasan about anxiety. Dahil minsan kasi pinadapa din tayo ng anxiety disorder na yan. Kaya dito ako para i-share yung mga ginawa ko para makatulong din tayo sa mga baguhan pa na sobrang natatakot. Unang-una nyong gawin guys ay ang magpa-check up muna tayo sa doktor. Check natin yung ating dugo kung hindi ba tayo high blood, check natin yung puso natin kung wala ba tayong sakit sa puso. Kapag sinabi ng doktor sa inyo guys na wala kang sakit sa puso or di ka high blood at ikaw ay good, huwag ka nang matakot dyan sa mga nararamdaman mo na pangit na pakiramdam. Dahil ang lahat ng nararamdaman mo ay dulo, ah, sintomas lang yan ng anxiety disorder. Tulad ng pagkahilo, pananakit ng batok, paninikip ng dibdib, panana, na parang may pilay, mahirap huminga, nahihilo, uh, nababalisa, sobrang natatakot. Lahat niyan ay sintomas lang ng anxiety disorder. Kaya di mo dapat katakutan kasi healthy ka naman, yan ang sabi ng doktor. Unang-unang gawin mo ay magpa-check up. At saka mabawasan na rin yung twenty percent na takot mo dulot ng anxiety disorder. Pangalawang gagawin mo guys ay ang mag-exercise ka araw-araw guys. Mag-walking ka ng thirty minutes at saka jogging ka ng twenty minutes, push up ng ten minutes. Yan, gagawin mo yan guys araw-araw guys para lumakas din yung katawan mo at magkaroon ka ng kumpiyansa sa iyong sarili. Kasi kapag makita ng makita mo na malusog ka, tapos sinabi pa ng doktor na wala ka talagang sakit, malakas ka, malusog ka, ay ano pang dahilan mo para matakot pa dyan sa iyong mga nararamdaman, sa mga pangit na nararamdaman mo, na ikaw naman ay healthy at malakas. Yan, pangalawang gawin, gagawin mo ay mag-exercise araw-araw.
Pangatlong gagawin mo guys ay ang kumain ng mga healthy na mga pagkain tulad ng gulay. Malunggay, mga carrots, basta mga pagkain na gulay na maraming mga benepisyo na makuha natin sa ating katawan. Gaya ng okra, kumain ka din yan. Tapos kung magsasaing ka ng bigas, lagyan mo na siya ng binalatan na kamuti, isali mo sa pagsasaing. Para konti lang yung kakainin mo na kanin, tapos mabusog ka na dahil merong kamuti. Yan guys, okay din yan sa katawan. At malayo ka dyan sa sugar, ano ba yung tawag, diabetes. Gagawin mo yan guys, yung takot mo, nababawasan na naman ng twenty, ay yung natitira na lang guys ay ang forty percent na lang natakot. Kapag nagawa mo yan guys, yung healthy na mga pagkain, kailangan mo ding umiwas sa mga hindi healthy na pagkain. Iwasan mo na muna yung mga isda na mga madugo tulad ng galunggong at saka yellow pins. Yung mga pagkain na yan guys ay isa rin yan sa nagpapalakas ng sin- sintomas ng iyong anxiety. Umiwas ka muna sa mga alak. Iwasan mo munang uminom ng alak hanggat maaari. Iwasan mo munang magkape. Iwas ka muna sa mga energy drinks.
Yan bike, yan kani.
Iwasan mo muna yan guys, yung mga pagkain na mamantika, sobrang asim na mga pagkain, sobrang alat at sobrang tamis. Iwasan mo muna yan guys para tuluyan ka ng makalaya dyan ka ng anxiety disorder at yung takot mo ay makukontrol mo na yan. Ah, ano pa bang dahilan mo para matakot? Eh, ang dami-dami mo nang ginawa. You know, nagpa-check up ka na. Nag, nag, nag-exercise ka pa. Healthy na mga pagkain ang kinakain mo ngayon. Kaya yung takot mo na natitira guys ay twenty percent na lang.
Si auntie kay ba? Tindahan.
Or sixty percent na lang. Uh, forty percent. Pang-apat na gagawin mo guys ay ilista mo ang bawat pagsumpong na dulot ng iyong anxiety disorder. Ilista mo tulad, ilista mo yan sa notebook tulad ng pagkahilo, ilista mo yan. Paninikip ng dibdib, ilista mo yan. Mahirap huminga, ilista mo yan. Yung pananakit ng batok, ilista mo yan guys.
Ito ko siya dito palitan.
Tapos tuwing susumpungin ka, tingnan mo yung listahan mo kung ilang beses ka nang sinumpong, gaya ng pagkahilo.
Hindi na ako tatay niya.
Baka umabot na yan ng sampung beses o dalawampu.
Ito, magyag makulag piso.
Eh bakit, ano pang dahilan mo para matakot? Umabot na ng dalawampung beses ka nang sinumpong. Ni isang beses hindi ka hinimatay.
Hindi ka magsaya.
Ni isang beses hindi ka nga napunta ng hospital or na-admit.
Ano bang kinatatakutan mo dyan? Ang dami mo nang ginawa sa sarili mo para malabanan yung anxiety na yan. Kaya di ka na, di ka na dapat matakot dahil anxiety lang yan eh. Wala yang kakayahan para pabagsakin ka. Kaya yan ng katawan mo. Ano pang dahilan? Nagpa-check up ka na. Pag ka pa matakot. Good ang sabi ng doktor. Nag-exercise ka na. Malakas na yung katawan mo. Healthy ka na, malakas pa dahil sa exercise. Kumain ka na ng mga masustansyang pagkain tulad ng gulay. Healthy ka na, malakas pa, masustansyang pagkain pa ang iyong kinakain. Pang-apat, nilista mo yung mga symptoms mo. Ilang beses ka nang sinumpong. May nangyayari ba sa'yo? Hinihimatay ka ba? Kahit isang beses lang, hinihimatay ka ba? Siguro wala. Siguro hindi ka hinimatay. Pero maraming beses ka na sinumpong ng pangit na pakiramdam na yan, pero walang nangyayari sa'yo. Diba? Hindi ka nga hinimatay or napunta sa hospital na admit kasi yung mga nararamdaman mo na pangit na pakiramdam ay kaya talaga yan ng katawan mo. Kaya ang gagawin mo yan dyan para hindi yan lalakas at madali yang mawala ay iwasan mo matakot. Huwag ka nang mag-react dyan. Tuwing susumpungin ka, huwag ka nang mag-react. Hmm. Panglima na gagawin mo, ilagay mo sa isip mo at tanggapin, tanggapin mo na ang lahat ng pangit na pakiramdam na iyong nararamdaman ngayon ay dulot lang ng anxiety disorder. Ang anxiety disorder, guys, ay scammer. Hindi ka totoong nasa danger dyan. Kaya yan ng katawan mo. Sasabihin ko sa'yo, kaya yan ng katawan mo. Scammer po kasi yan. Kaya yan ng katawan mo. Kapag hindi pa yan kaya ng katawan mo, sa una o pangalawang beses o pangatlong beses kang sinumpong, may nangyari na sana sa'yo. Hinimatay ka na sana, pero wala. Ilang beses na ka nang sinumpong, paulit-ulit, paulit-ulit, pangit sa pakiramdam. Pero wala talagang nangyayari sa'yo. Dahil ang anxiety kasi guys ay wala ka sa totoong danger dyan. Harmless po yan. Kaya yan ng katawan mo talaga guys. Maniwala ka sa akin. Hindi ka totoong nasa danger dyan. Kaya tuwing susumpungin ka niyan, sabihin mo lang sa, tanggapin mo lang na, sabihin mo lang sa sarili mo na anxiety disorder lang to. At kaya ko to. Kasi ang anxiety disorder, harmless po kasi. Kaya ko to. Ang dami ko nang ginawa sa sarili ko para malabanan siya. Ano pang dahilan para matakot ako sa kanya? Kung totoo siyang na, kung, kung totoong nasa delikado ako, nung unang sumpong pa lang, nasa ospital na ako at na-admit na. Pero hanggang ngayon, lumalaban pa rin ako.
Kaya yan ang sasabihin mo sa sarili mo. Tuwing susumpungin ka, uupo ka lang. Upo ka lang tapos ano, pakinggan mo lang siya, ano, ramdamin mo lang siya.
Lang.
Tapos time, mag-time ka din sa kanya, bilangan mo siya kung hangga't maaari. O sabihin mo sa, sa sarili mo na
Tama ka, laban natin.
ilang beses na itong nangyari sa akin. Sige, kung totoong malakas ka, pabagsakin mo nga ako. Sige, yan lang ba ang kaya mo? Ganun. Ganun ang gagawin mo guys. Sabihin mo sa sarili mo, yan lang ba ang kaya mo? Ako, malakas ako.
Malunggay na lang tatay.
Nagpapalakas talaga ako. Nagja-jogging ako araw-araw.
Duwa, sa banat sa
Nag-check up ako sa doktor. Kumain ako ng mga masustansyang pagkain. Maraming beses na akong sinumpong.
kita ninyo.
Pero kinaya mo. Tandaan mo yan sa sarili mo. Sabihin mo, anxiety disorder ka lang, kaya talaga kita. Maraming, marami akong mga pamaraan na ginawa sa'yo. At marami ka ring time na sinusumpong mo ako. Pero isang beses hindi mo ako napabagsak. Tandaan mo yan guys, hindi ka talaga na, hinimatay ka ba? Nangyari na ba sa'yo na hinimatay ka? Di ba wala? Kaya huwag ka nang matakot. Puksa na ng one hundred percent ang takot mo. Ilagay mo lang yan sa isip mo at gagawin mo yan. Gagawin mo yan, mag-check up sa doktor. Sinabi ng doktor, ng doktor, good, good. Palak- magpalakas ng katawan, mag-exercise. Araw-araw. Pangatlo, kumain ng mga masustansyang pagkain para magkaroon ng ano, yung vitamin sa katawan.
Iya, mo.
Pang-apat, ilista ang bawat pagsumpong na dulot ng anxiety disorder. Panglima ay ang acceptance. Tanggapin mo guys na anxiety disorder na to. Tanggapin mo lang na ang sakit mo ay anxiety disorder at hindi ka totoong nasa danger dyan. Yan. Kapag magawa mo yan, gawin mo yan araw-araw tuwing susumpungin ka.
Asa to itong nakuan kay?
Isipin mo lahat yan. Makakalaya ka talaga dyan. Oo. Pinakamalayo na dyan yung isang buwan. Mawawala na yung takot mo. Tandaan mo yan. Sana magtiwala ka guys sa sinasabi ko. Sana maisip mo na maraming beses ka nang sinumpong pero wala namang talagang nangyayari sa'yo.
Away to nga ako dito.
At uh, please share this video guys para sa mga tropa na tropa natin na baka meron kayong mga tropa meron ding anxiety at magkaroon sila ng tiwala sa sarili nila uli.
Umuya niyo. Di naman ang ano
Magkaroon sila ng lakas loob. Magkaroon sila ng idea sa pamamagitan ng video na to. Please share. Ang, at like na rin guys para magkaroon tayo ng marami, maraming like. Salamat and God bless po. Sana gumaling din kayo.